Nanonood ka ba ng T V? Lagi ako busted, di ba?
Hindi mo kasi tinutuloy eh.
Ano ba yun? Totoo ba yun?
Ano totoo? Yes! Lagi...
Hindi, meron kayong hindi naman ikaw busted, di mo lang tinuloy, di ba?
Sino?
Yung kay Yeng.
Kasi nung panahon namin ni Yeng, wala talaga ako, hindi nyo kasi alam, pag wala ka pera, wala talaga, ang hirap eh.
Mahirap, oo.
Ang hirap, naging sensitive ka, mabait ka eh.
Mm.
Pero pag wala ka pera, parang na-stress ka eh.
Mm.
Tapos, wala kang kotse.
Mm.
Sa sobrang bait ni Yeng, pinapasakay niya ako sa kotse niya, pinapasama niya ako sa family dinner. Pero lalaki, gusto mo din magbayad eh.
Mm.
Pero pag wala ka talaga pera, wala kang kotse, umpisa-umpisa pala, di ba? Kaya ako nagde-decide na magsalita, ah, baka ayaw sa akin. Naging torpe ka eh.
Mm.
Di ba? Ang hirap talaga, pag may, kahit may crush ka, kahit mahal mo sa isang tao, pag wala ka pera, hindi importante yung pera, pero parang, ang hirap eh, ang hirap, ah, nakaka-tense eh.
Mm.
Paano? Ito, magbayad ako, kain kami ni Yeng, bayad ako. Eh, wala akong pamasahe papuntang Showtime.
Mm.
Wala akong pamasahe. Wala ako, paano kaya kakain bukas?
Mm.
Di ba? Pag ginamit ko tong pera. Ganon yung situation ko noon. Kaya nung, nung, ah, parang feeling ko, baka ayaw sa akin ni Yeng. Baka hindi ko kaya to itutuloy-tuloy kasi kumikita ako pero nag-, lumalabas kami.
Mm.
Naubos agad, di ba? Ang hirap din mag-share kay Yeng na, ay, alam mo, gusto ko dinner tayo pero wala ako pera. Ang hirap eh.
Oh, tama, tama.
Di ba? So, nagsipag na ako noon.
Mm.
Tapos, when I open mga restaurant, gusto ko talaga pang date. Hindi yung ubos pera agad sa isang date.
Mm.
Kaya meron ako Ligin Pop sa Mega Mall. one hundred fifty pesos, two hundred pesos. Authentic na pang date talaga yun.
Mm.
Tapos here in Pardo sa Podium, pwede rin kayo mga a la carte dito. More, mga five hundred pesos. Di ba?